Kahulugan ng paglalayag sa panaginip. Ang paglalayag sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa iba't ibang mga bagay. Maaari itong kumatawan sa iyong mga ambisyon at layunin o ang iyong mga damdamin tungkol sa pagiging may kontrol. Maaari ring itong kumatawan sa iyong relasyon sa iba. Kung ikaw ay nag-iisa o inabandona sa iyong paggising, ang panaginip tungkol sa paglalayag ay maaaring isang senyales na kailangan mong makahanap ng mga bagong kaibigan. Ano ang ibig sabihin kung nanaginip ka tungkol sa paglalayag? Ang mga panaginip tungkol sa paglalayag ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na maabot ang iyong mga layunin at maglakbay sa bago at kapanapanabik na mga lugar. Maaari ring itong kumatawan sa iyong kakayahan mag-navigate sa mga hamon ng buhay ng madali. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa iyong pangangailangan para sa kalayaan at kalayaan. Sa ilang mga kaso, ang panaginip tungkol sa paglalayag ay maaari ring magpakita ng mga alalahanin tungkol sa iyong kaligtasan at seguridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa barkong naglalayag. Kung nanaginip kang makakita ng mga barkong naglalayag, maaari itong maging simbolo ng isang paglalakbay na iyong tatahakin sa iyong paggising. Maaari itong kumatawan sa kalayaan, paggalugad at pagnanais na palawakin ang iyong mga abot tanaw. Maaari ring itong maging senyales na papunta ka sa hindi kilalang tubig, kaya dapat ka mag-ingat at panatilihin ang iyong talino tungkol sa iyo. Ang panaginip na makakita ng mga barkong naglalayag ay maaari rin magpahiwatig na handa ka ng tumulak at kumuha ng mga bagong responsibilidad at hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalayag sa tubig. Sa isang panaginip, ang paglalayag sa tubig ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay mapayapa at kalmado. Ito ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kagalakan at kasiyahan sa iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng iyong mga damdamin tungkol sa iyong kasalukuyang relasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong paglalakbay sa buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglayag sa isang malaking barko. Ang panaginip na maglayag sa isang malaking barko ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na tuklasin ang isang bagong lugar ng iyong buhay. Ang bukas na karagatan ay maaaring kumakatawan sa isang bagong pagkakataon o pakikipagsapalaran na naghihintay para sa iyo. Ang barko mismo ay maaaring kumakatawan sa iyong karera o sa iyong buhay sa pangkalahatan. Ang laki ng barko ay maaari ring sumasalamin sa laki ng iyong ambisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalayag sa dagat. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglalayag sa dagat, madalas itong sumasagisag sa paggalugad at pagtuklas. Maaari itong kumatawan ng isang pagkakataon para sa personal na pag-unlad at pag-unlad. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ring magpahiwatig na ikaw ay naaanod sa buhay at maaaring kailangan mong maghanap ng direksyon o layunin. Maaari ring ito maging tanda upang tumuon sa iyong emosyonal at espiritual na kagalingan, dahil ang paglalayag ay maaaring kumatawan sa isang paglalakbay ng panloob na pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalayag sa isang barko. Kapag nanaginip kang maglayag sa isang barko, kadalasan ay nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng tiwala at panatag sa iyong buhay. Ang barko ay maaaring kumatawan sa iyong tahanan o sa iyong karera, at ang paglalay- paglalayag ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas. Ang karagatan ay maaaring sumagisag sa malawak at hindi kilalang mundo sa labas ng iyong comfort zone. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na naghahanap ka upang makatakas sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglayag patungo sa digmaan. Ang mga panaginip tungkol sa paglalayag sa digmaan ay maaaring kumakatawan sa pagnanais na umalis sa iyong comfort zone at humarap sa isang bagong hamon. Ang panaginip ay maaari ring sumasalamin sa mga damdamin ng kaguluhan at pag-asa tungkol sa isang pagbabago sa iyong buhay. Kung nanaginip kang maging nasa harapan, maaari itong sumagisag ng isang pakiramdam ng pagiging handa para sa isang bagong bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalayag sa malayo. Ang paglalayag sa malayo ay karaniwang sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa kalayaan at pagpapalaya. Maaaring ikaw ay may pakiramdam na nakulong o pinaghihigpitan sa iyong buhay at naghahanap ng paraan para makalabas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglayag sa isang barko sa ibabaw ng mga hiyas o alahas. Ang panaginip na maglayag sa isang barko sa ibabaw ng mga alahas ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng katiwasayan sa iyong buhay. Ang mga hiyas ay sumasagisag sa kayamanan at kasaganahan na nagpapahiwatig na ikaw ay maayos na inaalagaan ngayon at komportable sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang barko ay maaaring magpahiwatig ng isang paglalakbay na iyong tinatahak o isang paglipat na iyong ginagawa sa buhay. Ang panaginip na ito ay madalas na nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng kontento at tiwala sa iyong mga pagpipilian at plano para sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglayag sa isang barko sa paglipas ng bagyo. Ang panaginip na maglayag sa isang barko sa pamamagitan ng isang bagyo ay maaaring kumakatawan sa isang magulong paglalakbay sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pagharap sa mahihirap na hadlang at hamon at maaaring magmungkahi na ikaw ay nahihirapan. Ang bagyo ay maaaring sumagisag sa mga pag-urong o mga problema na kasalukuyan mong sinusubukang malampasan. Maaari rin itong kumatawan sa panahon ng paglaki at pagbabago sa iyong buhay, habang natututo kang mag-navigate sa magulong tubig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalayag sa malabo na dagat. Ang panaginip tungkol sa paglalayag sa isang malabo na dagat ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam ng nawawala o nalilito sa iyong paggising. Maaaring hindi ka sigurado kung aling direksyon ang dapat mong gawin sa isang partikular na sitwasyon. O maaari kang makaramdam ng labis na pagkabalisa dahil sa kakulangan ng kalinawan. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi na may pangangailangan para sa iyo na magpahinga at makahanap ng isang pakiramdam ng kalinawan at panloob na kapayapaan. Ang pag ay kumakatawan sa pakiramdam ng pagkawala at hindi magawa ang mga tamang hakbang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manood ng mga barko na naglalayag. Ang panaginip na manood ng mga barkong naglalayag ay nangangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng optimistiko at ligtas sa iyong buhay. Maaaring nakakaramdam ka ng optimistiko tungkol sa iyong hinaharap o nakakaramdam ka ng tiwala sa iyong mga nagawa.
Ang mga barkong naglalayag sa, kalagi, sa kalangitan ay maaaring kumakatawan sa isang bagong paglalakbay na iyong sinisimulan o isang paglalakbay na malapit nang matapos. Konklusyon, ang mga panaginip tungkol sa paglalayag ay maaaring kumakatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa kontrol, paglalakbay at mga relasyon.